Good morning guys. For today's video, gibisita sa team Kuya Titing Vlog ang isang batang may kapansanan.
Idol!
Hirap maglakad at magawa pa niyang magigib ng tubig.
Ay, gikan doon.
Taga Barangay Cogon po ito.
Ah, ba? Ah, napay marang. Inom ka doon?
Napakasipag na bata.
Buntag ka. Buntag ko. Naglaag ka na ako kay wala ako daw to to ang isa ka followers dito. Kagi na ka?
Natupad na ang kanyang hiling na mag gusto niyang makita ang team ng Kuya Titing Vlog.
Wala may tao.
Dili. Na ako'y gadto dito.
Oh, ba?
Oh.
Guys, morning guys. Ito yung isang followers natin guys, nag-message sa akin guys. Magpabisita siya guys. Ikarga ko na dulo, nami kamay ko dol. Kamay nga blessing oh. May mga grocery gamay dire, kakong bugas oh.
Paulo pa na
Ayo. Oh. Oh. Okay, okay. Ito mga. No, ako to ikarga. Ikarga na to nila ro mga.
Dili.
Oh, guys. Nami gamay nga blessing guys. Shout out ako si Boss Gino Gallardo. Idol, may buntag. Ato ang isa ka followers. Ato ang kitabangan, kita tabangan na to. Ate Piping. Piling Bago. Good morning. Salamat kayo sa mga donors te. Naabot ra sa ato ang amigo. Napon mi bulad dol, bulad. Kaon kag bulad? Oh, dol. Hmm. May bulad.
Oh.
Gaw.
Oh.
Oh, dapat kong sa amigo guys.
Hala.
Allah, sara.
Ay, kay hugaw ko ito.
Oh, hugaw eh.
Oh, picture siya.
Oh. Picture me guys, kami tulo na guys oh. <laughs> Amo kagikan, dol.
<laughs> Muling kita. Nag kuha palit kog sako.
Amo kagikan. Ah, oh, ma. Isa ka followers na to guys.
Sakto lang.
Mao ni gamito nimo magkabo ka og tubig.
Oh. Eh, naguba naman akong wheelchair.
Ah, naguba ng wheelchair.
Hmm.
Ah. Bisag na ganahan nga mo kuha na ni guys oh. Ito mga ato ang mga followers, mga viewers. Ato ang followers isa. Sinamoy mga blessing ihatag da. Ato ara pong ipaabot diri sa ato ang followers. Kinabanti na dol. Okay, lantaw sila dol.
Masipag na bata to guys. Tingnan nyo. Kahit nahirapan sa paglakad, pero proud talaga ang magulang nito.
Ano ito balay? Lagon na to. Ano ito balay?
Nabi
Oh, tago tayo.
Ako lagi mahuman dili.
So guys, oh, hirap talaga maglakad guys. Pero grabe ang sipag. Magigib pa to ng tubig guys. Gandahan idol. Oh. Ganda talaga tingnan pag maglakad guys, oh, parang nag-ballroom guys. Oh, oh, tignan mo maglakad guys, oh. Okay. Sikaw ba ni mo dol?
Ako ra.
Ikaw ra?
Mm.
Siya isa.
Oh, ikaw ra isa dire.
Mm.
Oh, siya.
Oh, hindi ba na ko nimo na kay mga tinda po dayo.
Sa akong mama na.
Siya yan ang mama.
Ah. Ah. Ikaw ra isa dire.
Oh, ako ra.
Ah, tingnan mo guys, nag-iisa lang siya dito guys. Grabe talaga ang sipag guys. Oh, may business-business siya kaunti guys, oh. Oh, sa mama niya guys. Oh. Siya lang nag-iisa dito guys. Okay. Ano ito na ibutang ni?
Trailer sa lamisa doon.
Lamisa, lamisa dol. Tara. Ang marang hinog ni dol.
Oh.
Hinog?
Oo.
Ah, ka. Pagka-okay ha. Pila mo ni dol?
Ah, yan na na doon. Mana na doon.
Eh, mo siguro ni pinalit ni.
Dili.
Ha? Namaligya ka ni?
Wala, inatagap na.
Ah, hinatag. Ay, mo ni hinatag mo.
Ah.
Ano na? Oh, para makatira ka. Hmm. Ah, kaon nagmulad.
Oh, kaon kayo.
Ah, kaon kayo. Oh.
Masaya talaga si Idol.
Pasensya lang mo guys, kaya mulad na to guys. Lupoy lang guys, anak ng bangus guys. Pero masarap to guys. Oh. Okay.
Okay, thank you.
Kaway kaway.
So, so may kaya ko mo sa mga followers mi. Dahil mga uban dagog lawas niya, di mo masugo.
Ah. Ah, ako'y ingon na lang nga get confidence lang gyud sa kinabuhi gyud. Kay matagusan na to dire ang Ginoo ra man gyud nahibalo.
Tinod, tinod.
Oo. Bisag unsay imong na imong kap- kapansanan, ayaw gyud ayaw gyud himoa nga dili nimo mabuhat ang trabaho nga pwede nimo matrabaho.
Kaya hon yun.
Oo.
Salamat guys. Mga ato mga followers, grabe, ang mga idol. Wala niya giisip ang iyahang sitwasyon pero naningkamot gyud siya nga makiglimbisog sa iyahang kahimtang dol. Dodo kay kunin mo. Nay uban nga di mo masugo, dagko kay lawas, no?
Okay. Oo. Ako dire dol, daghan pog trabaho dire mag kuan og baboy.
Ah, pasok baboy.
Mm.
Manok.
Mm. Ang koy baboy daw.
Oh.
Diyon. Karon dili ko dili ko kakabo kay wa may kuryente.
Oh. Oh.
Mm. Di ba ingon ko nimo nga dito ko sa Kalsada?
Kuan katong. Oh.
Oh, wala ko ron kay
Ah, dito ka magsalod-salod, no?
oh katubang nay kuan na nang nay kanal daw.
Oh.
Mm, dito ko mag
Salod. Ah, para pasok sa baboy.
dili panggamit ko namo kay kuan naman ang tubig diri kanang kuan ba dili nimo perminti mo agas.
Ah.
Oh. Kuan ra nang by schedule.
Oh.
Salamat kay sa imong pag-anhi, Dol.
Ay. Wala problema.
Salamat kayo.
Salamat kay kay message ka sa mua. Tanawa guys, oh, ang kahimtang ni Idol guys. Balay na guys, simple lang kayo guys.
Mm, siyempre.
Oh, at least nga nag sikap ba. Ikaw ra isa rin dire.
Mm, kay wala man akong mga igsoon diri.
Ay, mga igsoon.
Nagkuan, kupra sila.
Ah, nagkupras.
Mm.
Ah, ikaw ra isa dire. Ah. Sige lang, laban lang yun. At least nga, baka natay mga followers nga manghatag og mga blessing nila ba.
Oo.
Amo ra pong ihatod dire.
Oh, ikaw gud ba?
Oo. Oh, Crutches og crutches. Ne.
Na ako'y gratis sa una dayon tapos dili man ko ka kang di man kay ko ma makontento gud kay kuan man markiwahan ko ba.
Oh. Ah, kiwahan.
Mm, mar ko matumba.
Ah.
Oh, naglantaw biya ko to imong video nga katong kuan oh, pareha po sa pareha po na ko kahimtang.
Oh, crutches to crutches ya.
Mm, oh.
Oh.
Kay akong kuya man po nag-ingon sa sa kwapod nga ipalo lagi daw ka.
Oh. Oh, Kuya Titing Vlog.
Oh.
Okay, ikaw ikaw ay sabi. Sa istorya nimo sa Kuya Titing Vlog.
Pasalamat ko sa Kuya Titing Vlogs nga bag-o pa jud ko niya nga followers. Ah, salamat ko niya nga sa akong pag-message ning anhi gid siya kay maulaw gyud ta ko mo message nimo ato kay ah, sulayan ako ana ko nga sulayan dara ko nig message sabi kay pwede man oh.
Oh.
Ah, mo to sulayan ta ka.
Oh. Gianhi gyud ka nako para dili ka makuan ba. Kami may pinangga kay namo ni mga nani dol na mga kapansanan ba. Oh, ginagmay lang ta, ginagmay lang ta.
Hmm, bag-o ra man mi. Oo. Oh, ay problema na.
Oh. Buhon makalugar-lugar may balikan na kanamo. Ah, bisan day daghang mga blessing pamabot ato ang kinabuhi day.
Oh, sige. Hmm. Salamat kayo sa inyong pag-anhi.
Oh. Salamat dol.
Oo, okay.
Bye-bye, bye-bye.
Salamat.
Asa?
Isa tong mga magaling magpanday guys, baka gusto niyo mag-donate ng karo guys oh. Kasi yung karo ni Idol parang sira na ang biring guys oh. Oh, pero lumalaban pa rin. Ah, followers natin dyan, baka gusto niyo mag-donate ng karo, yung malaki. Oh, hindi masyado malaki doon kasi baka di makaya, no?
<laughs> Oh, ganito lang.
Ganito lang, oh.
Mm.
Mm. Sige guys, thank you.